Traffic nanaman. Boring, di ba? Hindi productive. Anong ginagawa mo para magpalipas ng oras? Sound trip? Laro ng Ross! O baka Candy Crush pa rin? Sumiselfie? Makipag-chat kay Crushy? O baka hanggang muni-muni lang? Magbasa ng Bible? We, stalk si ex na may bago. Pero madalas ito yun eh. Oy, ingat ka ngayon ah. So paano mo nga ba gagawing makabuluhan ang oras mo sa traffic? Try mo kayang mag-reach out sa mga friends mo gamit ang yesHEis app. Ang yesHEis app ay isang tool na pwede mong gamitin kapag nahihirapan kang mag-start ng conversation about the gospel. Mayroon itong mga featured videos, blogs, tips, and more para ready ka to share Jesus anytime, anywhere!